Estrada is not here. Uh, umakyat sa taas.
Chair, pwede ako muna?
Yes, we will. Uh, your, your question is related to?
Uh, ididibang ko lang po yung sinasabi nila na hindi nila kilala si Mister Pau Pau, na hindi nag-work sa kanila.
Okay, so si, um, this is directed to the statement of alias Pau Pau and uh, uh, Mister Ruiz.
Hindi, gusto ko si Mister Ruiz eh. Kasi siyempre magkasama kayo sa bahay, di ba?
Please proceed. Uh, Senator Senator Tulfo is recognized, and then you may, you may answer, Missus Ruiz.
So, so, so gusto mo, si, ikaw Miss Ruiz, sasagot? Gusto ko siya para ma...
Yung aking asawa po kasi, Your Honor, laging wala sa biyahe lagi yan. Kaya kumbaga, bihira siya, bihira niya na-encounter yung mga tao namin.
Ay, imposible. Ibig sabihin, dalawang linggo na wala siya sa, sa biyahe.
Hindi nga po yan sa amin, Your Honor, nakapasok kahit isang araw eh.
Si, si Pau Pau.
Yes po, Your Honor.
Okay, very good. Kaya nga, ididibang ko yan eh. Okay, Mister Ruiz. Ulitin ko ulit. Ilan ang kwarto sa bahay nyo? Para sa mga workers.
Tatlo po, Your Honor.
Tatlo. Okay. Siyempre, yung bahay na yan, it's either binili nyo o pinakonstruct nyo.
Your Honor.
Binili nyo yung bahay nyo o pinakonstruct nyo? From ground up.
Tindahan lang po, Your Honor.
Hindi nga, kaya nga, yung bahay na yun, binili nyo ng gano'n na o lupa yan tapos pinatayuan nyo.
Nagrerenta lang po kami, Your Honor.
Nagrenta.
Opo.
Good. So, nung nirenta nyo yon, ilan ang kwarto? Tatlo na agad.
Tatlo po, Your Honor.
Tatlo na agad yung kwarto.
Opo, Your Honor.
Kasi meron ako natanggap na impormasyon na dalawa yan, tapos ngayon nagpa, nagpadagdag kayo ng isang kwarto. Kasi pwede namin babalikan yung plano ng bahay. Pwede namin balikan yung may-ari ng bahay. Doon magkaalamanan. Siyempre, yung may-ari ng bahay, yung original may-ari ng bahay, he or she would know kung ilan talaga ang kwarto ng bahay na yon.
Your Honor, kami po nagpagawa talaga po, Your Honor, ng kwarto na yan.
Hindi nga. Di ba, sabi niyo nagrenta kayo.
Yes, Your Honor.
Kailan kayo nag-take over sa bahay na yon?
Ah, Your Honor, twenty nineteen po, Your Honor.
twenty nineteen, tinake over niyo yung bahay na yon. Nag-upa kayo doon.
Your Honor.
So, nung inupahan niyo yung bahay na yon, tatlo na agad yung kwarto. Kan sino pong may-ari ng bahay?
Yung kwarto na tatlo, Your Honor, ako kami nagpagawa na po, Your Honor.
Pinagawa niyo yung kwarto.
Opo, Your Honor.
Oh. So, dalawang kwarto noon, nagpagawa kayo, naging tatlo.
Your Honor, pinagawa ko na, Your Honor.
Teka muna. Nung inupahan niyo yung bahay, nung mag-take over kayo sa bahay, ilan ang kwarto? Wala pang kwarto. So, nagpagawa kayo ng tatlong bahay.
Hindi po, tatlong kwarto lang po, Your Honor.
Tat- tatlong kwarto. So, nung nagpagawa kayo ng tatlong kwarto, kumuha ba kayong permit sa City Hall? Kasi kailangan eh, pag nagpa-renovate kayo sa bahay, kailangan meron kayong permiso. Kumuha ba kayo ng permiso?
Meron po sa business permit po.
Kaya nga sa business permit, doon sa business, hindi nga, kasi pag nagpa-renovate ka ng bahay, change mo yung struktura ng isang bahay, kinakailangan pumunta ka sa City Hall sa building, building permit para kumuha ng permiso tungkol doon sa gagawin mong construction sa bahay na yon to change the structure of the house.
Building permit po. Meron, Your Honor.
Meron. At doon sa kinuha mong permit para magpa-renovate ka, nakalagay doon tatlong kwarto?
Wala, Your Honor.
Oh, doon pala may violation ka na. Doon pa lang pwede ka nang habulin ng City Hall. Kasi each, ma'am, mamaya ka na, huwag ka nataas. Siya po, ma'am, ang tinatanong ko, please. Matanda na siya, alam niya sinasagot niya. Huwag mo siya saluhin. Kasi baka mamaya madodoble pang pagka-contempt sa'yo. Tama niya ang contempt ka, gusto mo contempt ulit? Oh, siya na lang, para siya naman ulit. Para siya naman, para palitan kayo, okay? So, each time na ikaw nagpaparenovate ng bahay, nasa batas natin yan, i-change mo yung structure ng isang bahay, kailangan meron kang permiso sa building permit and licensing, sa licensing office. Okay? Now, sabi mo, ginawa mo yon. Kaya lang, hindi mo sinispecify kung ilang kwarto ang idadagdag mo doon sa struktura. Tama? Bakit? Hindi, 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 hindi siya guguluhan. Alam niya, alam niya sinasabi niya. Huwag mo turuan kasi, kasi lumilitaw, Missus Ruiz, saksakan ka sinungaling. Ito medyo, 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 medyo lang. Kung ikaw, one million times na kasinungalingan, ito mga one thousand times lang, okay? Huwag mo siyang turuan.
Your Honor, meron naman akong permit na na- nakuha na po sa building permit.
Meron ka ng permit na nakuha na para mag-renovate ka. Kasi lahat ng renovation na gagawin natin sa ating mga bahay, we change the structure of a house that has already been approved, duly approved by the uh, City Hall o munisipyo. Nabigyan tayo ng building permit sa struktura na pinatayo natin. And then later on, gusto natin baguhin yan, gusto natin gawin second floor yan, o magdagdag tayo ng ilang kwarto, kailangan babalik tayo ulit doon sa City Hall, sa munisipyo para kumuha ulit ng permiso. At sabi mo, ginawa mo yon. Kasi nga, nung pumasok ka, patag lang yon. Nung nirenta mo, ngayon nagdagdag ka ng kwarto. Kaya tinanong ko sa'yo, ilang kwarto? Yung, yung uh, idineklara mo sa City Hall na idadagdag mo. Kasi nakarecord naman yan eh. Ngayon, kung hindi mo ginawa, may violation ka. Babalikan kayo ng City Hall.
Wala, Your Honor, kasi yung ginawa ko lang kwarto parang mga plywood lang at saka ang dingding lang po eh.
Maski na. Well, hindi, maski na. Pag nag, nag-change mo yung struktura ng isang building na nabigyan na ng building permit, eh, babaguhin mo yan dahil sa isang renovation, kailangan magpasintabi ka sa City Hall, kailangan magdeklara ka para magkakaroon ng inspection, ibibigay mo yung, yung plano. For safety reason also, for for to make sure na safe, sumusunod ka sa tamang standard sa construction, construction materials na ginagamit mo, tama, pati yung, yung itsura ng kwarto, dapat nakadeklara yun.
Ah, Your Honor, pasensya na po, baka yun lang po ang aking kakulangan.
So, ibig sabihin, pwedeng tatlo, pwedeng dalawa, pwedeng dalawa muna, and then later naging tatlo. Kasi ang makapagsasabi lang sana niyan ay yung record sa City Hall. Since hindi mo nirecord sa City Hall, pwede natin masabi yung sinasabi mo ngayon kasinungalingan. Nasabi mo tatlo, na maaring dalawa yon, and then later on, nagdagdag ka ulit ng isa pa para naging tatlo.
Is it possible? Kasi the only time, the only way na malalaman natin, nagsasabi ka talaga ng totoo with certainty at one hundred percent ay ang magpapatunay niyan ay yung City Hall dahil nag-file ka ng application for a renovation. Di ba? Now, by not doing so, pwede ka magsalita ng kung ano na hindi namin kailangan paniwalaan. So therefore, maaring dalawa lang yung kwarto nung nandun si Mister Pau Pau, nung umalis siya, nagdagdag ulit kayo ng kwarto dahil nagdagdag kayo ng mga tao, parami ng parami ang mga tao niyo hanggang dumating yung time, kailangan niyo magdagdag na ng kwarto. Ilan ang C R ninyo?
Isa lang, Your Honor.
Tinanong ko na sila kanina before you came here. Inunahan ko na silang tanungin. Tumutugma. Isa yung sinabi nila sa akin. You see? Napaka, ilan ang tauhan ninyo?
Your Honor, di ko natanda po.
Hindi mo tandaan. Pero may babae at may lalaki. Tama? And yet, meron kang tauhan ng mga babae, may mga tauhan ka ng mga lalaki, at iisa lang ang kanilang C R.
Yes, Your Honor.
That is the reason kung bakit kailangan mo, sa, kapag nagpa-renovate ka, kailangan mo ng business permit. At kailangan mo rin ng inspection from DOLE. Dahil nagpapaistahin ka eh. At yung DOLE, titingnan kung maayos yung living condition ng mga tauhan mo. Which, again, you did not do. Am I right or am I right? Hindi mo ginawa. Tagtag ka ng violation. Now, Mister Pau Pau,
Yes, Your Honor.
ano yung higaan nyo doon?
Ano lang po yun, yung nakalatag lang po na, na foam.
Lahat kayo mga lalaki.
Opo.
Siksikan, sabi mo kanina.
Opo.
See? Siksikan yung mga lalaki, siksikan yung mga babae, and then pati, pati sa C R, siksikan sila. Ngayon, paano, pa, pa, paano yung pag naliligo kayo, pag nagdudumi kayo, paano kung nagkasabay-sabay kayo na gusto nyo nang talagang kailangan nyo nang gamitin yung C R, ano nangyari?
Maaga po kami lahat gigising.
Pila-pila kayo.
Kail ano po, paunahan po ng aga ng gising po.
Kita nyo kalupitan yung mag-asawa kayo? Ang dami ninyong tauhan, lalaki at babae, but sana kung parehong babae, di isa lang. Pwede pa magkasabay-sabay, yung isa naghihilamos, yung isa gumagamit na ng toilet. Pero, ang dami nila, isa lang C R. Nagpagdagdag ka ng kwarto para maging tatlo, hindi ka man, hindi mo lang isip magpadagdag ka ng C R para maging dalawa. Anong kabalastugan yan? Dito makikita na sadista kayo, malupit kayong mag-asawa. Wala kayong pakialam sa welfare ng mga tauhan ninyo, kung hindi kapakanan nyo lang. Kasi kung matino at normal ang pag-iisip ninyo, nagdagdag kayo ng kwarto, naging tatlo na from two, dahil marami na kayong tao, and yet isa pa lang, isa lang ang C R. Sana nagdagdag man lang kayo ng isa pang C R. Para naging dalawa ang C R. Now, isa na lang. Yung puting kotse, Mister Pau Pau, nasabi mo, sino ba sabi na, wala pa rito kanina, nabalitaan ko lang. May maligit-aligit na puting van?
Yes po.
Anong klaseng van yun?
Hindi ko po halos, sir, ma-identify.
Anong kulay?
White, puti po yun, sir.
Ah, g- g- hindi mo na nakuha yung plate number.
Hindi po.
Ah, Manang L V, nung ah, nakakita ka pa, ikaw ay naglilinis ng mga kasama sa trabaho mo, ano?
Yung po, pagkatapos ko po daw po maglinis sa kusina, pakilinis-linisin daw po yung van.
Okay. So, sa mga nililinisan mong van, ano yung mga plate number kung matatandaan mo?
forty-nine ninety-five po. Dan forty-nine ninety-five po.
forty-nine ninety-five matatandaan mo?
Opo, Dan ang pangalan.
Dan forty-nine ninety-five.
Opo.
Kulay puti na van.
Opo.
Okay, anong anong itsura ng van kung matatandaan mo, ma?
Yung pong katulad po ng biyaheng Mamburao po, na biyaheng Ambar, Abra.
Ah, yung parang ginagamit na ano, ah, pambiyahe, pampasaherong van.
Opo. Opo.
Mister Pau Pau, anong description mo ng van na kulay puti?
Katulad po nun, sir, sa U B Express, mga ganun na po.
So, tumutugma naman sa sabi ni Ma'am L V, yung binibiyahe.
Opo.
Mamburao sabi niya, so U B Express.
Opo.
Ganong itsura. Okay. So again, tumutugma na naman. So, Mister Chair, lumilitaw na most likely yung nagpapalibot-libot sa bahay ni Mister Pau Pau na nanakot, yun ay van na pag-aari nito mag-asawa. Kasi sabi naman ng uh, L V, nung nakakita pa siya naglinis ng kotse nila, eh, merong van, forty-nine ninety, Dan forty-nine ninety-five, tapos yung itsurang U B Express. Na, yun naman sinasabi niya, pambiyahe daw.
Can, can you, uh, C I D G, uh, Major Nakar, can, can you have the check? Yung van na uh, being described here?
Dan forty-nine ninety-five.
forty-nine ninety-five. Uh, and, and you can, you can likewise uh, touch base with the L T O of uh, Mindoro that is likewise registered under the name of uh, the Ruiz couple.
Yes, Your Honor, Mister Chair. Yes, Your Honor. Tinetext ko na po ngayon yung L T O chief.
Isang tanong na lamang, ikaw, ikaw naman tatanungin ko ngayon, uh, Madam France, uh, Miss France, bakit hindi ka nagbibigay ng tamang pasweldo? Bakit hindi po tama? Hindi nasa minimum wage, hindi kung ano yung nasa, nakasaad sa batas, ba't di kayo sumusunod? Doon sa mga stay-in ninyo, di ba may mga stay-in kayo? Bakit hindi kayo sumusunod doon sa patakaran ng dapat ibabayad sa mga taong stay-in?
Your Honor, Mister Chair, yung seven thousand five hundred po sa amin, sa Mindoro, sobra pa po yun to ten thousand na sinasahod nila. Bali, ang kakulangan lang po namin, yung mga S S nila kulang kami.
Kaya, kaya nga, bakit nga hindi kayo sumusunod?
Ina inaayos pa po namin. Kaya talaga,
Na ayos. Ah, sino yung mga empleyado mo rito? Tinuro mo si Patrick. Sino pa? Yung ni-recognize mo, para hindi natin matatagal dito.
si G M, Your Honor.
J M? Sino pa?
Si Kuya Dodong, limang buwan at kalahati lang po sa amin.
Dodong. Okay, at least namin mo.
Opo.
Okay. Kuya Dodong, magkano ang sweldo mo?
Isang buwan po, alimang libo.
lima libo.
Isang buwan po.
Okay. Magkano yan divide divide? Ah, ah, five thousand. Pakicheck nga magkano minimum sa ano? Sa saan lugar ka ulit? Sa saan lugar ka sa Mindoro?
Sa Tubili po.
Ha?
Tubili.
Sa saan lugar yun?
Sakop sa Palawa, sa Paluan.
Paluan, Department of Labor is here.
Na labor pa lang dito. Labor, magkano yung minimum wage uh, as worker? Hindi raw kasambahay, sabi niya eh. Hindi natin kasambahay. Ah, anong tawag doon sa nagtatrabaho sa mga kargador, sa mga nagtatrabaho sa tindahan? Ah, Ma'am, Ma'am L B, anong consider sa kanya ulit? Gusto ko manggaling sa bibig mo. Worker siya sa tindahan niyo as what?
Your Honor, si Kuya Dudong po at ay part-time lang kasi nagtagalipat lang po siya ng baka. Yun ang po ang trabaho niya.
Tagalipat ng baka?
Yes po, Your Honor.
Okay, part-time. Magkano, Sir Dodong, part-time ka lang daw?
Opo.
Okay. Ma'am, Director Satumba, magkano ang part-time per day doon sa lugar na kung saan nagtatrabaho si Dodong at that time in twenty twenty?
Um, Your Honor, um, ang meron po akong data ngayon, yung, Your Honor, yung uh, minimum wage po ngayon. Kasi applicable po ang main prevailing minimum wage sa mga ganong klaseng trabaho, yung uh, industrial workers po. So, three hundred twenty-nine po a day, per day ngayon.
Okay. Then,
Ngayon yun, ngayon.
twenty, uh, po.
Ngayon yun. Pero dati, ng twenty twenty.
Um, ah, hanapin ko lang, sir.
okay, sige. Habang, habang uh, chinecheck nyo, si uh, J M, saan si J M? J M, magkano sweldo sa'yo?
nine thousand po.
Magkano?
nine po.
nine thousand.
Opo.
Parang medyo pasok ka. Uh, worker ka sa, pero wala kang S S S pero Pag-ibig.
Wala po.
Okay. Um, Patrick, kanina tinitingnan mo, nakita mo na magkano pasweldo sa'yo?
seven five po.
seven five. Okay, pakitingin lang po. Naku, itong dole natin, di naka-ready. Dapat ready po kayo. Oh, twenty twenty. Magkano sa'yo? Ano, Sir uh, J M? seven five. Nasisinig sa seven five? Okay, seven five si Patrick. Si J M, nine. Para, para regardless, tingnan natin. three hundred twenty, twenty twenty. Part-time. Ah, regardless, di ba? Dapat per day ang trabaho.
Bumaba pa? Ngayon?
Sir, noong twenty twenty po ay three hundred twenty.
Ngayon?
Ngayon po ay uh, three hundred twenty-nine.
twenty twenty-nine. Okay. So, kung i-compute mo yung three hundred twenty, ilang beses kasi isang araw tatrabaho, Sir Dodong?
Tatlong araw po. Nagtrabaho ako.
Ha?
Tatlong araw po.
Tatlong araw kada?
Trabaho po.
Kada, kada linggo?
Oh, napapunta lang ko lang ng baka sa bukid.
Three times a week. Kuminsan, nadadagdagan pa.
Yun na po.
Okay, hindi mo na matatandaan. So, ibig sabihin part-time. So, sa part-time mo yon, nakatanggap ka ng five thousand kada buwan.
Opo.
Nabibigyan mo sa yung sweldo mo.
Hindi po.
Hindi.
Hindi po.
Never na ibigay.
Hindi po.
Ilang buwan ka nagtrabaho doon?
Ah, limang buwan na ata ko po.
Bakit hindi binigay sa yung sweldo mo sa loob ng limang buwan?
Wala po eh, bali lang ng cellphone eh.
Cellphone? Nagbalik ka ng cellphone?
Ang pabalik ko niya po.
Ano, no?
Pabalik ko niya ng cellphone.
Ikaw ang nagbali?
Opo.
Anong klaseng cellphone?
Touchscreen po.
Touchscreen, ikaw, magkano yung cellphone, tingin mo?
May tatlong libo ata po.
Tatlong libo yung cellphone. Binali mo. Pero dapat masisingil mo, sabi niya, five thousand sweldo mo. So, may utang pa silang two thousand.
Opo.
Magkano sweldo mo kada, ilang buwan ka na nagtrabaho?
Lima na po.
Ha?
Lima.
Limang buwan. So, sa limang buwan, di ka nakapag, ano, sweldo. So, kung limang buwan, dapat twenty-five thousand yon.
Opo.
So, ilang beses ka nagbali?
Wala man ko bali po. Cellphone lang po.
Kaya nga, isa lang.
Cellphone po.
Yung touchscreen, sabi mo, na worth three thousand sa palagay mo.
Opo.
Wala nang iba pa.
Wala na po.
Wala ka toothbrush, toothpaste, tuwalya, pantalon, damit, relo, load, wala ka nang baling ganon.
Mayroon po. Relo po.
Ah, nagbalik ka ng relo? Okay, magkano? Anong klase ng relo? Rolex? Ano ba yun? Patek Philippe?
Battery po.
Ano, no?
Ano na battery po?
With battery. Ay, sabihin na natin one thousand.
Na,
At may tatak.
ha?
May tatak na relo.
Wala po.
O, sabihin natin, Your, Your Honor, Mister Chair, one K na relo.
Yun yung palito. Yung araw, may yung palito eh. Ah, ah, inabot yun. Ano, mga, mga N B I, alam yun.
Hindi, pa para maging fair tayo rito. Okay. Sa Sir Dodong, para maging patas. Ano-ano pa? Relo, yung matatandaan mo, tsinelas, may ano ka, pantalon.
Wala po.
So, matatandaan mo lang, relo and uh, cellphone.
Opo.
Wala na talaga.
Wala na po.
Okay. So, lahat-lahat to, sabihin natin five thousand na lang. five thousand. So, twenty-five thousand dapat matanggap mo. Ayan. Missus Ruiz, five months siya nag-work, nagbali siya ng cellphone, nagbali siya ng relo, three thousand cellphone, pagpalagay natin, two thousand na lang doon sa relo, five thousand. So, twenty thousand hindi siya nasahuran.
Your Honor, ang sahod ni Kuya Dodong ay overbali pa siya ng two thousand one hundred five. Meron po kaming listahan, may tagalista po kami. Isasabit namin kasabay ng memorandum ng attorney namin.
Nagbali siya, ilang beses siya nagbali?
Full, full, overbali pa po ang Kuya Dodong, sobra pa po.
Hindi nga, ilang beses siya, ano, ano mga binali niya sa matatandaan mo?
Hindi po kasi ako attorney, ay Your Honor, Mister Chair, ang tagalista.
Okay, sige. So, hindi lang cellphone at nilang relo.
Oy, pati dinakaw niya mga pituka ng baboy.
Hindi, hindi, mamaya na yung nakaw, mamaya na yung bali na pag-usapan natin, huwag ka mag-divert ng ano, topic. So, twenty, di ba buwan siya, five thousand, at five thousand per month, that's twenty-five thousand.
Five and a half month, Your Honor.
Five and a half, o, dinagdagan mo pa.
Yes, yes po, yun po ang totoo.
Okay, sige, five and a half.
Yes po.
So, sabihin natin, twenty-five thousand, twenty-seven thousand five hundred. So, nag-overbali pa siya.
Yes po.
Bakit siya nag-overbali?
Marami po siyang lista. Hindi naman po kasi ako, Your Honor, ang tagalista.
Kaya nga, so doon sa bawat bali niya, may pirma siya doon?
Hindi ko lang po na, ano, na-trace. Kasi kumbaga, doon sila nagpapalista kapag nakuha sila. Halimbawa, pabali ate.
Hindi nga, kasi pag nagbabali yung tao, dapat pinapapirma.
Ay, hindi ko lang po alam sa kanila kasi trust, kumbaga, tiwala lang po.
Sir Dodong, sabi niya, nag-overbali ka raw, twenty-seven thousand five hundred dapat ang sweldo mo, nag-overbali ka pa raw.
Hindi ko po, hindi na ko alam na, kung ano, sa ano lang na manglista eh.
Ano, ano?
Ang manglista sa iba, manglista sa kabila din. Hindi na ko maintindihan.
Pero, nung nagbalik ka ng cellphone, pinapirma ka.
Hindi po.
Nung nagbalik ka ng relo, pinapirma ka.
Hindi.
Oh. May problema tayo mat- matindi rito.
Your Honor, dalawang cellphone ang binali ni Kuya Dudong at saka yung kanyang relo is Michael, Michael Kors. Yung po yata nine hundred or one thousand, hindi ko po sigurado.
Michael Kors.
Opo. Eh, may...
Buti pa, alam na alam mo yung ano, tatak.
Tapos, may kwintas siya. May mga cash po siyang bum- binali pag nainom siya sa bukid. Yun po ang alam ko, Your Honor.
Ito nga, ito nga, Missus Ruiz. Kasi he said, she said to eh. Maring sasabing na to. Maring siya nagsasabing totoo. Maring sinungaling ka. Maring siya rin. Baka nakalimutan niya. Di ba? He said, she said dito. Kaya the only way and the only time na malalaman natin kung talagang totoong sinasabi mo is kung pinapipirma mo ang iyong mga tauhan tuwing sila magbabali. Ngayon, kahit sabihin natin for the sake of argument, totoo lahat ng sinasabi mo, pero the mere fact na wala siyang pirma doon, pwede natin sabihin na dagdag mo na lang yon. Kinarga mo na lang lahat doon. Baka pwede mo pa ilagay, nagbali sa Mercedes-Benz sa'yo. Hindi nga. At wala maniniwala. Unless kung meron siyang pirma. O yan, nagbalik ka ng Michael Kors, may pirma. Nagbalik ka ng uh, cellphone, o iPhone sixteen, o pirma. Pero kung walang pirma, eh pwede namin sabihin, sinungaling ka, dagdag mo lang, karga mo lang yon. Nagets mo? Di ba business mo is tinda? Di ba magaling ka sa accounting?
Hindi po.
Anong hindi? Siyempre, bilang isang business negosyante, lahat ng mga gastusin, nililista mo, tama? Tama yan. Lahat ng binibili mo, lahat ng ginagastos mo, everything about the business, nilista mo. So magaling ka sa recording. And therefore, pati yung pagbabali nila, dapat ni-record mo. So paano ka maniwala na sinasabi mo overbali siya, eh samantalang wala pala siyang pirma? Eh,
Your Honor, may tagalista po. Eh, may sinumpaang salaysay naman po siya. Isasama na lang namin sa
no, dapat tuwing babali ang tao ninyo, pinapipirma ninyo. Di ba? Para pag dumating yung time, magkasitahan, eh di madali maikumpara kung talagang signature niya o hindi. Kasi madali magsalita eh, madali magsabi na pinabali mo siya ng ganito, pinabali mo siya ng gano'n. Paano kayo maniniwala? Kung yan ay gawa-gawa nyo lang, kung yan ay kinarga nyo. Because, Missus Ruiz, ang dami ko na experience sa more than twenty years ko sa programa, mapang-aping amo tulad mo, na kinakarga yung mga binabali. Dinadagdag na lang. Kunya, nagbalit apat na beses, gagawin nila walong beses, isisingit kung ano isisingit. Sabihin ng trabahador, hindi ko po binali yan, sir. Kasi nga, hindi kayo uso nagpapapirma. Dapat tuwing bali, may pirma. Mas maganda pa nga, may cellphone ka naman, si cellphonean mo habang pumipirma para hindi niya ma-deny. Gets nyo? O, paano pa niya madideny? Nakapirma siya, tapos naka-smile pa habang pumipirma. Pinipicture niya, tapos pinipirma niya yung binali niya. Ganon dapat ang ginagawa niyo. Para maniniwala kami. Sa ngayon, pwede ko sabihin sinungaling ka. Na, mabalik tayo kay Mister Ruiz. Mister Ruiz, ang dami mong kasinungalingan. Babalik ulit ako doon sa sinabi ko, Mister Chair, nag-second motion na si uh, Senator Jinggoy. I want this gentleman to be cited in contempt. At gusto ko makulong din to. Na, napakul, na, na cite in contempt na si Missus Ngayon naman si Mister
We will uh, make a ruling appropriately hintayin natin Senator Estrada. It is eh, the gentleman done with this uh, questioning, so we can proceed with the other resource persons here.
Mister Chair. Okay na, Mister Chair.
Okay. Uh,